How are you?
I'm fine.
Is it painful?
May kumikirot po eh. Hindi ko kaya eh.
Ha?
Hindi ko kaya.
Sa taas ka tumingin para hindi mo makita.
Hi guys, this is me Alon. And here is my brother Abe. Tara! Together with our family, join us as we grow in this chapter which is called life. Marami kaming pagdadaanan at siguradong meron din kaming matututunan. Alon and Abe Family Vlogs.
Oo. Tapos?
Ayun lang. Ganun kasi yung mga ibang bata, wala pang alam sa behavior ng class eh. They don't know what they're doing. Di ba po, ma?
Opo.
Reed Aguilar. Nasa loob na si Kuya. Ito si Doktor. Hi, Doc. Bahala ka na doon sa anak ko, Doc, ha? Palakihin mo ko. <laughs> Ayan na si Doktor magtutuli kay Kuya. Hindi ako pwedeng sumama eh sa loob. So, hintayin ko lang siya dito sa labas. Good luck, Kuya. Eh, hindi pwedeng sumama si Daddy. Dito lang sa labas, abang, yosi-yosi. Hey! Akong kinakabahan. Pero tuli lang yun. Kayang-kaya niya yun. Kumusta, Kuya?
Okay lang po.
Ano?
Pero yung una ang sakit.
Tuli ka na?
Opo.
Tuli na si Kuya. Tingin nga dito. Very good. Tuli na. Yes! I'm tuli now. Opo ka muna. Patila muna tayong ulan. Good? Psst. Ayun na si Kuya. Tapos na. Hihi. Tuli na. Tenen, tenen.
Young man.
Alon, supot. Ano sasabihin mo?
Ano na ako binata?
Tuli na ako eh.
Opo.
Masakit ba? Hindi. Sige na. Ready na, tuwi na tayo. Uwi na tayo.
How are you?
I'm fine.
Is it painful?
May kumikirot po eh.
Pero binata ka na, no?
Opo.
Endure mo lang, mga ano lang yan, 2 to 3 days. Opo.
Pero 1 week.
1 week yung recovery, yung hanggang paggaling. Pero yung pain, mga hanggang ano lang yan, 3 days siguro. So, pabawas ng pabawas yung pain. Baka bukas konting ano na lang, bawasan yung pain. Opo.
Opo.
Galing mo nga eh, di ba? Opo. <laughs> So, first night, guys, ng sugat ni Kuya from Tuli. Hi guys, so it's almost 48 hours since nung tuli ni Kuya last Friday afternoon. As per doctor's advice, lilinisin yung sugat niya and pwede siyang maligo. So, pwede nang basain yung sugat after 2 days. So, ngayon yung Sunday. How are you? Maliligo ka ngayon ah. Mamaya-maya baba ka na ha. Apo.
Opo, kung may time.
Ha?
Kung may time pa.
Ano kung may time pa? Bababa ka ngayon. Opo. Mamaya-maya ha. Tawagin kita, okay? Ayan, medyo mainit ang ulo. Well, ganun talaga kasi diba may ano, na dinaramdam. Lilinisin ko na yung sugat mo.
Po.
Tanggalan ko yung gasa, opo.
Po. Dadandahan lang.
Opo. Pag masakit, kailangan mong tiisin, ha?
Po.
Yun talaga, para gumaling. Okay?
Po.
So, ito na guys. Tatanggalin ko na yung gasa, tapos lilinisin ko yung sugat. So, sabi ni Mister, ito daw yung gagamitin ko para matanggal yung gasa at ano, malinis yung sugat.
<laughs> Ay, nako, nurse duty complete. <laughs> Bukas na naman.
Fourth day.
Hi guys, it's the fourth day na ng ano, tuli ni Kuya. Tuli wound. So I'm gonna clean the wound ulit. Yan. Ka dito.
I-end mo na po, ma.
So as of now, magaling-galing na. So continuous yung ano, traditional na panghugas. Yung nilagang bayabas. Dahon ng bayabas, I mean. Okay, so I'll start now. Hindi ko na papakita. How are you, Kuya?
Okay lang.
Bukas okay ka na, no?
Opo.
Ayan. Day 5. Ay, day 6 na pala.
Upa! Upa!
Day 6 na lang.
Upa!
Tuli ni Kuya.
Upa! Upa!
Ba, ba.
Kiss. Yan. So, durability test daw ng bagong tuli. So, how is my new chair?
Uncomfortable. Hindi naman mabigat sa katawan ko.
Ganon?
Yes.
Bakit? Binuhat mo ba?
Hindi ko binuhat. Pag upo ko, hindi man mabigat.
<laughs> Ang alin?
Yung upuan.
<laughs> Paano mo malalaman kung mabigat kung umupo ka? <laughs> Baka ikaw yung mabigat.
Di no? Pero medyo.
Nice, di ba?
Yes.
Hi, guys.
Hi! Bagong tuli.
Proud. <laughs> Yan. So, susunduin namin si Abe sa mama ni Kuya. Seventh, ano na. It's the seventh day of play school ni Abe. Ni Abe. Ano? <laughs>
Dito yung pinto.
Diyan ka lang. Wait ka lang dyan sa labas. Sit down. Ayan o.
I wanna see. Excuse me, I just wanna see.
Tingin ka. O, tingin. Hi!
Hi!
<laughs> Kuya.
Mommy! Kuya!
<laughs>
Bagong tuli.
Kita mo si Kuya, baby. Bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye.
Bye!
Bye-bye na. Natulala ka na.
Ginagamit namin yung pampers na, ay yung diaper na.
<laughs> Nag-poop siya. Okay. <laughs> Thank you.
Bye!
Bye-bye daw. <laughs> Uwi na. Go home. Sa SM. <laughs> Sit ka muna. Sit.
Sit ka muna.
Sit. Sit muna.
Sit to go to SM.
<laughs> Did you enjoy?
Ano ba yung pamasahe natin doon mo? Wala tayong kasama, kaya tuloy pa.
<laughs> Uwi na tayo, okay?
Sa Saturday na lang.
<laughs> Hey guys, it's the 14th day ng tuli ni Kuya. Tingin English or English?
Alam mo na yun, ma. Paano mo na alam?
Iniisip ko ngayon. Alright guys, our kuya has fully recovered from the tuli. And ayan, so magkikwento lang siya ng konti tungkol dun sa naging experience niya dun sa tuli.
Hi guys. <clears throat> No ano, yung experience ko lang, ang okay lang naman. Pero hindi naman masakit ng part ng injection. Pero mas nahihirapan ako dahil sa sobrang sakit.
Alin ang masakit? Yung tinuli ka na?
Hindi na tinuli na ako, yung ano lang, yung nilagyan ng agua oxigenada.
Yun yung masakit.
Parang nasusunog yung ano ko eh.
Yeah.
Tapos, meron din ako na part na hirapan din ako.
Yung alin?
Ano ba? Pagtatanggal ng tahi. Ngayon, wala na. Hindi ko lang alam kung bakit <laughs> nawala eh.
Tsaka yung sa gasa, di ba kuya? Ayun.
Pagtatanggal din ng gasa, yung ano, nahirapan ako mag ano, tiisin yung sakit. Ngayon,
Yung tahi kasi natutunaw lang yun, di ba? Opo. Ayun, sa part ko naman, so medyo na-trauma din ako, especially nung ano, yun nga, yung first day nung ano niya, nung paghugas nung sugat niya. So, di ba sabi nga bawal daw, dapat daw hindi daw babae yung <laughs> maglilinis ng sugat. Nung nakita ko yung ano, so, nung umaga, pagtanggal ng gasa, so, okay naman. So, okay naman yung sugat, maayos yung sugat. Tapos kinagabihan, nung lilinisin ko na ulit, hala, nagkamatis! <laughs> Hindi lang siya basta kamatis, as in, ang laking kamatis. <coughs> Ayun nga. So, parang gusto ko tuloy maniwala na dapat hindi nga talaga babae yung naglilinis ng sugat ng bagong tuli. Pero, tawag dyan, Sabi naman ng doktor, it's normal. So, nangyayari talaga yung pagkakamatis kasi nga, sugat, diba? So, pag natutrauma yung skin, so talagang, lumulubo siya. Tapos, syempre, nabigla din ako. First time kong gawin yon, yung maglinis ng sugat ng bagong tuli. Eh, syempre ako nang gumawa kasi paminsan-minsan may mga biyahe si daddy niya. So, kailangan ko ding gawin na ako yung maglinis ng sugat. Tapos, after naman mga ilang days, so I thought okay na yung sugat niya. So, we let him to clean his wound on his own. Kaya lang, nung mga ilang days, nung sinilip ko, so parang medyo may nakita na akong infection. So, siyempre nag-alala ako. So, pinabalik ko si daddy niya sa doctor. So, niresetahan naman ng ano. So, pinakita lang namin yung picture nung sugat. Kasi nga, hassle naman kung babiyahe pa palabas, maglalakad, ganon. Or sasakay sa motorcycle. So, hindi kaya. So, pinicturean lang namin, tapos pinakita namin sa doktor. So, sabi nga ng doktor, merong konti na infection. So, nagreseta ng mupirocin. Antibiotic yon. So, ointment, antibacterial ointment. So, yun yung nilalagay lang sa paligid ng sugat para hindi na lumawak yung bacteria, yung infection. Tapos, so ayun, okay naman. Mabilis naman siyang humilom nung nilagyan na ng antibiotic. Inabot siya almost 3 weeks. So, before his birthday. So, gumaling naman na. So, almost 3 weeks yung recovery. As in, yung full recovery ng sugat. Tapos yung sa tahi, lumampas <laughs> ng 1 month. Kasi may naiwan pa siyang parang dumikit sa balat na tahi. Tapos, eventually, natanggal din naman. Di ba, kuya? Ayun, siguro ako ang masasabi ko lang, if ready na yung anak nyo talaga, so if ready na siya for the tuli, ayun, not just by our decision, so it should be yung readiness din ng mga anak natin pag magpapatuli sila. So, ayun nga, Tsaka para mas maganda din na kayang-kaya niya na yung sarili niya. So, kaya niya nang hugasan yung sugat. Kasi, ang nangyari kasi kay Kuya is, I don't know kung paano niya hinugasan. Siguro might be yung sa ilalim ng sugat. So, yun yung medyo hindi siguro naaabot kasi nga masakit. So, siguro may naiipon doon na dumi. Kaya nagkaroon ng konting infection. So, yun nga yung ganon. If kaya na yung gawin ng mga anak natin, so let them to clean it. Yung readiness nila, hindi lang sa paglinis, tsaka yung emotion sa pagtutuli. Kasi sugat yan eh, is like, alam mo naman yun, di ba, sa sensitive part. So, masakit talaga yan. Tapos, syempre, as parents, if kailangan ng help ng ating mga anak, so, we should always be there. So, if really they cannot, then we should help, of course. So, ano pa ba? Ayun. All in all, okay naman. So, he is, ano now, he's proud. <laughs> He's proud tuli guy. Di ba, kuya?
Opo.
Tsaka ano na din, mga ganitong edad kasi tampulan na ng tukso. So, minsan sila na din yung magsasabi na, "Tuli na ako, ma." <laughs> Ayan. "Tuli na ako, daddy." Gano'n. Kasi last year, dapat sana last year pa siya magpapatuli. Kaya lang, sabi ko sa daddy niya, parang hindi pa naman ready. So, nakikita ko na parang natatakot pa siya. So, pinospone namin. So, this year, siya na mismo yung nagsabi na papatuli na siya. Kaya yun, nagpatuli na. Di ba, kuya?
Opo.
Yehey!
Yes!
Binata na yung kuya.
Opo eh.